Ang ating inaabang-abangan. Yung
Malaki, malaki dyan yung ano.
Sinaunang generator. Tingnan natin kung ano-anong kalakal ang makukuha. Abangan natin. Ilan ang piston niyan?
Isa.
Isa lang pero napakalaki.
<laughs> Ganito kalaki.
Magkano bili mo dyan?
800.
800 pakyawan.
Oo.
Kasama yung base na yon.
Ito. Kay beam.
Ta, dyan pa lang. So,
Ito, mga nakuha na to dyan.
Oh, yung mga
Ang radiator, ilang kilo?
3.2.
3.2 radiator.
Eh, may alom pa yun.
laki.
Alom.
Tapos may alom pa nakuha. Alin ang alom niyan? Ilang kilo yan?
Ito lang naman alom dyan. Eh.
Lahat yan doon nakuha? Ha?
Oo, are.
Kiluhin mo nga kung ilang kilo yan. Ayun, ano yun?
Hindi, sinama ko lang.
Ito yung radiator. 3.2. Tapos alom 3.9.
3.2.
3.2 radiator. So abangan natin kung magkano kikitain niya. Magkano siya. Ayo katingin. Patingin mo na.
Dito, hindi pa mabuhat to.
Wala bang labi ng kwan kasya doon?
Lagyan mo ng W40.
Alom ba yung piston?
Hindi nga, pag natanggal to. Ito.
Bagay, lahat naman yata ng piston alom. Sinauna talaga, no? Grabe.
Eh, yan ang sakyan eh. Hindi.
Generator ba yan? Grabe.
Ay, mukha niya, parang makina talaga siya ng kuha niya, no?
Eh, may radiator eh. Makina nga yan.
Hindi na nga yan.
May radiator, may piston.
Pero kung ano siya, hindi na siya ibig sabihin na buo. Wala na yung starter eh.
Kaya nga, wala na starter.
Makina yan. Ito yung ano pambili ko.
Kaya nga. Grabe, no? Ayun lang ako nakakita niya na.
Yung kadena.
Sinaunang generator. Laki ng piston. Yun. Matanggal na yung dalawang malaki. Ayaw pa mahugot. Kaya bahagin ko, hatawin mo. Crack na. Galing ko talaga mag-isip eh. Sabi ko na yun at yun ang lack of opportunity. Ha? Sabi ko na yun ang lack of opportunity. Oo, oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Tataw pinataw eh, may dalo pa sa loob oh. Eh, yung ibabaw lang natanggal. Nagkukubli pala.
Dito mo kang color.
Anong tawag dyan? May tawag dyan eh.
Pusran.
Pusrad. May pusrad din naman eh. Yan siguro ang rocker arm yan.
Pusran mo sa motor. Tibay niya mo yan.
Two stroke siguro yan. Dalawang kuwan eh. <laughs> Di. <laughs> Ginawang gasolina eh.
Mahuhugot na ngayon yan pagka natanggalin na malaki yan. Galing ng rocker arm na. Kakaiba. Ganda pa display yan. So, ikaw na ang may malaking kuwan. Yabi tubo.
Ay, martilyo ko.
<laughs>
Para yan sumatitigas.
Tingnan natin kung kuwan. Kung aluminum ang piston.
Paano tayo magdi-discover kung hindi natin bubuksan? Ano?
Oh. Pakinabangan din naman yung tabi tubo katatabi. Yo, gumalaw na eh.
Tigas na.
Tubo, kailangan yan. Yun, no. Pukpok lang palang kailangan eh. Yun!
Oh, sabaw.
Tumagas na, kaya.
Kaya. Yaran! Ang laki ng piston.
Yun, ang piston. Laki. Nandito pa yata.
30 yan.
Oo. Ah, yan ang pinaka-black. Oo. Ang tangke sa nakalagay sa ibabaw.
Sabaw, tangke.
Oh, kawang ng liner eh. Pinasok pala ng tubig yan, kaya nasira. Kalawang. Oh. Ano? Pinasok ng tubig ano?
Ay, kung ano. Ay, alom.
Alom.
Ayaw dumikit eh.
Ayos, success. Okay. Sa base pa lang eh. Ilang kilo yung base na yan? Ay, ang radiator, iko na. 3.2, o di ko na yun. 660 na. Yan po na ni 800. Tundido yan. Yun. Ang piston, lalabas na. Yun, lalabas na. Yun.
Oh, wala na yata. Wala na nga.
Sagad na. Yun. Ay ng anak.
Bago wala pang kuan.
Ang laki.
Bago wala pang
1.3. Tapos kanina 3.2.
3.9.
3.9. Ito.
5.2.
Ah, 5.2. <laughs> Hina sa mat. Negosyante. 5.2 alum. O sige, timbangin natin bakal. Ang mga pundido.
Solid.
38 kilos yung kwan, base.
Wala na iba, solid.
Solid. Wala na.
Wala na. Ano to?
Wala na.
Assorted na.
Oo. Sorted, tapaludo.
Sige.
Lista.
38 ha.
Hoy, lista.
Solid. Yung pinaka-base. Sige. Kasi, magkano po nan? 800?
800.
800. Sige, sige. Oo nga, di sa radiator pa lang pala. Kuha na.
Tansulas eh.
Tubo na, no? 700 plus na yan.
Tanso tsaka dalawa yung radiator talaga.
Radiator pa lang, halos bawi ng puhunan. Sige, sige.
Hoy, lista! Ay!
Ay, li!
1.5.
41.5, sorted. Bah, nasaan na yun? Tagalista.
Ay, patay tayo.
Sorted, 41.5.
Ay, break tayo.
Hindi lang kwenta yan.
Bigat man.
Sige, hindi kaya ng isa.
Ano yan? Saan yan sasama?
Pero kanina, mag-isa ka lang nagkarga, no? Ang taas-taas, ngayon, hirap na hirap kayo.
Ay, 100 man.
Ilan?
127.
127, yung black lang.
Assorted.
Aba, edi ilang kilo lahat yun? Sige, mamaya, tingnan natin kung ilang kilo lahat.
127.
Sige, sige. Sorted ha, 127, tapos tapa.
Sabi ko, 6.5.
Pangkisis na diro.
Ha?
6.5, tapa.
Go.
Ha?
Adi anim na lang.
Anim.
Oh.
Sige, sige. Papatuos natin kung ilang kilo lahat.
2 kilo.
220 lang, 220. Gawa nung hindi kasama yung isa doon. So, total 220 kilo. Isang kwan. Isang sinaunang generator. Ay, grabe.
Wala na.
So, ang nakuhang kalakal ay alum, assorted, tapalodo, radiator.
Halo, radiator. Wala na.
Sige, tingnan natin kung makakamagkano. 220 kilo, no? Ah, mga kabubog, ang ating inaabang-abangan.
Magkano kinuha mo? 1,000?
Hindi. 1, 1, 5.
3,851 sa puhunang 800. Ayun. Kumita ng 3,051. Apa, lamang.
Ilang oras lang yan.
Ilang oras lang? 2 oras lang.
2 oras.
Napagbabaklas. Eh, grabe. Sige, yun lang.
Binayaran.